Hi guys! For today's mini vlog ay samahan nyo nga ni po pala ulit ako sa aking mga fast forward. Gusto ko nga palang ipakita sa inyo kung ano yung inagawa ko din sa bahay kapag wala nga pala akong pasok. Dahil wala na nga pala kaming pasok at bakasyon na, ay samahan nyo nga ni po pala ako sa aking a day in my life. Kaninang umaga at hindi pa nga humatingkad yung araw ay nilabas ko na nga ni po pala din ni ari mga nilabhan damit. Dini ko na nga lamang pala ari binilad sa may malapit sa may niyugan dahil mainit nga ni pala din ni mamaya. At fast forward, at dahil medyo matingkad na nga yung araw ay papunta naman nga ni po pala ako dun sa pag-ulan ng kalabaw. Naglakad na nga lamang pala ako papunta dun sa pag-ulan ng kalabaw dahil medyo malapit lang naman yung inapag-ulahan namin. Bala ko sana din sa aking a day in my life ay hindi na nga ako mag-voice over at direct to the camera na lamang yung asabihin ko. Ay kaso nga ni ay marami nga ho natingin sa akin kapag ako'y nagasalita habang nagalakad ay nahihiya nga ni ako. Gusto ko sanang itry yung hindi na nga ho naga-voice over dahil medyo matagal din nga po pala ako mag-voice over. Pag naga-voice over nga ni po pala ako ay inaabot nga ni po pala ako ng two to three hours o mahigit pa. Ay diyon nga ni at hindi nga ho nag-work yung aking plano ay di aking nga ho binace overan na lamang. Bago nga ni pala ako dumiretso doon sa pag-ulan ng kalabaw ay dumaan nga ni po pala muna ako dini sa inapagawang bahay ni na ate. Tiningnan ko nga lamang ho kung ano mga ganap na dini sa kanilang inapagawang bahay. Kakatapos nga lamang nga po pala na kanilang groundbreaking diyan ng isang araw at ayan nga ni po pala tagapasimula na ulit sila dito magpagawa. Pagkakita ko nga ni pala dini sa may kalabaw namin, inaan dini na nga pala sa may malaking puno at nakatali na dini sa may kanlong. Hindi ko na nga rin nga pala rin inilipat aning kalabaw dini at dahil makanlong naman at hindi na rin mainitan mamaya. Dahil ayos naman na nga po pala yung kalabaw at nasa kanlong na ay di lumakad na nga rin nga po pala ako pauwi. Nabutan ko nga po pala din si mama sa bahay na nagaprito nga ni po pala na ring isda. Tas ako na nga rin nga po pala pinagtuloy dito ni mama ng pagpiprito at magaluto pa nga daw nga ho siya ng aming pangulam na munggo. Maliliit na bangus nga ni pala rin inaprito ko at ari nga po pala yung kinuha ni na ate noong nakarang linggo doon sa may Rojas. Hari na nga po pala yung inaluto ni mama na balatong at talagang pa nga ni po pala niya din ng taba ng baboy. Tamang-tama nga ni pala rin inaprito ko isda din sa inaluto ni mamang balatong. Dahil luto na nga rin nga pala rin inaprito kong isda ay di hinango ko na rin. Dinala ko na nga rin nga pala din rin pinirito kong isda para maitabi ni mama at baka makain pa ng aso. Pinabilad na nga rin nga pala sa akin ni mama rin mga balatong din sa may initan. Natahi pa na nga po pala yan ni mama kahapon kaya medyo malinis na at wala na nga po pala yung mga balat-balat. Kaya nga po pala inabilad din sa initan ay para hindi nga po pala bukbukin na rin mga balatong. At dahil tanghali na nga po pala ay di kumain na nga po pala muna ako dini. Umuna na nga pala ako dini kumain dahil mga busog pa nga daw nga ho sila ay mamaya na daw sila makain. Maya-maya ay dumating nga po pala dini si tatay at kasama nga po pala dini ari mga kaibigan namin mangyan. Hinalwat nga po pala dito ni na mama ari nga po pala mga damit na nandini sa sako at pinamigay nga po pala sa kanila. Dahil puro nakalagay lamang dini nga po pala sa mga sako, ayan nga ni po pala at pinamigay namin dini sa kanila. Dahil wala naman nga po pala magasuot yung mga damit na yan, ayan nga ni po pala at pinapili namin sila dini. Kaya pag may nadaan nga po pala mga mangyan dini sa may amin, ayan nga ni po pala tinapamigay namin. At fast forward na nga at bandang alas tres na nga po pala rin ng hapon, ay nagpunta na nga po pala ako dini sa may bumba para mag-igib. Aigiban ko nga lamang nga po pala rin isang timba para nga po pala painumin yung kalabaw namin. Sa tuwing nga labas na nga po pala namin yung kalabaw ay inapainom nga po pala namin dahil sobrang init nga ni. Dini ko na nga lamang pala dinala ang kalabaw sa may balaas dahil dini ko naman ari atali mamaya. Konti nga lamang pala yung ininom dito ng kalabaw kaya binuhos ko na lamang sa kanya din aring tirang tubig. Dinala ko na nga pala din aring kalabaw sa may gitna ng balaas dahil dini ko na nga po pala ari atali at dahil nga po pala dini maraming damo-damo. Ari nga po pala yung view na aking napagulahan dini sa may balaas. Tapat nga lamang nga po pala rin inapagulahan ko ng kalabaw sa bahay ni na ate. Kaya pag nagaula ko ng kalabaw ay lagi ko nga po palang nadadaanan yung inapagawang bahay ni na ate. At pagkatapos ko nga po pala diya maitali yung kalabaw ay lumakad na nga rin nga po pala ako pauwi. Pagkarating ko nga po pala din sa bahay, naabutan ko din si Kiona at taga-didilig-dilig din ng halaman. Dahil medyo madami nga po palang bunga yung mangga din sa amin at ayan nga ni po pala tagsungkit din si Ate Heidi. Dahil napaibig nga rin nga po pala ako din sa mangga at ayan nga ni po pala tagsungkit din ako din sa may kalsada. May napadaan nga ni po pala ditong bata na nagabay at ayan nga ni po pala at nahingi din sa amin ng mangga kaya binigyan ko muna. Pagkatapos nga pala namin di makapanungkit ng mangga ay kami naman nga po pala ay magaigib. Dahil ubos na nga po pala yung mga tubig namin din sa mga galon at ayan nga ni po pala taigiban muna namin ari. Buti na nga lamang ho ay sumama sa akin na rin dalawang ari at may katulong ako din sa pagbumba at sa pagsahod. Puro mga galon nga ni po pala rin ang wilikin sa rin mga dala namin dahil sobrang dami nga po pala na rin sa bahay namin. Nakakita pa nga ni po pala dito si Angela na isang buong kakao kaya pinitas muna niya. Ay sabi ko nga ho din sa kanya ay bakit niya pinitas sa hilaw pa nga ni. Pero gayon nga lamang pala talaga yung balat niya pero hinog na pala daw yun.
One, two. Ngayon,
Ngayon pa nga lamang nga po pala ako nakikita ng kakao na kulay green pa nga lamang yung balat pero hinog na. Ay di yun na nga ni at tinikman na nga ho pala muna namin din at anong tamis nga ni. Nagsimula na nga rin nga pala kami dito maglaman ng mga galon at medyo madami-dami rin ari. Nagsalita na nga ho pala muna kami dito ng tatlo at ako'y magbuhat-buhat na nga lamang daw nga ho din ng mga galon na may laman na.
i-fast
I-fast forward na nga ho natin at medyo matagal-tagal nga rin nga po pala kami dito nakapag-igib at ayan na nga ni po pala tatapos na kami dito maglaman ng mga galon.
pinagsasakay
Pinagsasakay na nga pala namin na rin ni Angela rin mga galon din sa bulugan para kami makauwi na.
inabot
Abot na nga rin nga po pala kami dito ng dilim-dilim sa pag-iigib dahil medyo marami nga rin nga po palang naigib.
pagkatapos
Pagkatapos nga pala namin di mahakot yung mga galon ay kami naman nga po pala ay mapunta sa pag-ula ng kalabaw at adali na nga po pala namin dun sa tubog. Ay siya nga dito na nga lamang nga po pala muna ang ating video ngayon at sa sunod naman nga po pala ulit. At yun lang naman nga po pala muna ang ating mga fast forward. Salamat nga po pala sa inyong panonood. God bless.